Oo.
Ah, mga attorney.
Ay, hi, Aila.
Naku, magandang araw po. Pinapasok na po ako ng guard niyo. Pasensya na po, medyo late po ako.
Ay, okay lang, Aila. Eh, ito nga pala si Attorney Bonnie Linao. Siya yung tutulong sa atin sa kaso.
Ay, hello po. Si Sir Samson po.
Si Samson nakaalis na. Kakatapos namin i-finalize yung affidavit niya.
Ah, ganun po ba? Sayang hindi po kami nagpang-abot. Ah, kasama ko po pala yung kuya ko. Nagmotor na po kami para po mabilis. Kakagaling lang po niya sa trabaho niya sa Batangas. Pakilala ko po sa inyo. <laughs> Mga attorney, si Kuya Genesis po, kuya ko. Kung all around po yan, kung hindi nasa habal-habal, nasa construction, hindi kaya kung ano mang milagrong ginagawa niya.
Uy, naghahanap buhay ako para sa ating dalawa.
Ako rin naman naghahanap buhay ah. Ikaw, hanap dahilan para makatakas.
Sasabihin mo lang ako dyan.
Oh, kuya!
<laughs>
<laughs> Alam mo, sabi ko kasi sa'yo, bilisan natin eh. Yan tuloy, hindi natin naabutan si Sir Samson.
Bilis ko na nga eh. Wala na.
Wala na.
Aila, upo ka muna. Okay lang ba kung kunan kita ng statement din para lang makatulong kasi may i-verify lang ako?
Sige po.
Sasamahan ka ba ng kuya mo?
Si Aila ko yung bahala. Kahit ano.
Alam niyo naman ho yung tungkol sa agreement ni Aila kala Samson at Feliz, no?
Oo. Sabi ko nga sa kanya, maling pumayag eh. Itutuloy.
Kuya, andito na tayo eh.
Siguro sa labas na lang maghihintay, Aila, ha?
Alam mo, siguro maupo ka muna. Okay lang ba kung kuhanan ka namin ng statement para kasi makatulong sa kaso?
Hindi na, sir.
Hindi, kasi alam mo na, kilala mo siya, tsaka si Samson.
Labas ako dyan eh. Salamat na lang. Sa motor na lang ako, ha?
Sige, kuya.
Sige.
Okay.
Ito oh. Sulat mo na lang yung statement ko. Tapos may mga tanong lang dito ang guard.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
I'm still following up on the annotation from the barangay complaints, but
We have the minutes for now.
That's what we have so far.
Concubinage yung gusto mong isampang kaso laban sa asawa mong si Samson Guerrero at yung assistant niyo sa tindahan na si Aila Ocampo, tama?
So based on the testimony of your neighbors who were also witnessing to Samson frequently visiting Ayla's apartment, were you starting to get suspicious at this point?
Alam ko po na pumupunta yung asawa ko sa kanila. Hinahatid niya po doon yung mga pastillas at mga candy na ipapak naman po ni Aila para sa tindahan namin.
Okay, so kung yun ang excuse, pakiramdam mo ba na doon nagsimula yung kanilang affair na wala kang kaalam-alam?
Siguro po.
But the neighbor said that Aila goes to your house and then goes home in the morning. You're worried about that too, diba? And were those during those instances as well? So what was Aila doing at your house? Was she wrapping pastillas? Don't you think that she could have been doing something there all along?
Ano po ba yung pinapalabas niyo?
I'm sorry, I just want to know the facts, Felice. It seems like it's not the first time you learned about the affair when you caught them hugging and dancing romantically in Ayla's apartment.
Mahina pa ba ang proof ng concubinage na may ginagawa sila sa sarili kong bahay? Na pinag-uusapan na kami ng mga kapitbahay namin? Na may milagro silang ginagawa sa bahay ni Aila.
Those could be grounds for concubinage, but it's not enough because you have to catch them in the act for the case to be undoubtedly and successfully prosecuted. Unless there's something else happening here, Felice.
Mukhang pasaran talaga yung law firm natin. Anong dapat natin gawin niya?
Fake news yan. Okay?
Fake news.
Bakit? Ayan na nga, oh. Nawala lang yung letter R. Mas naging astig nga tayo ngayon, eh. The Law Firm. Naks! <laughs> Hiwalayan na talaga to.
Hiwalayan. Parang lang din pala yung kaso na hinahawakan ko ngayon.
Na hindi pwedeng malaman ni CRD, kaya quiet ka lang.
Ano yan? Sali naman ako dyan.
Si Samson, isang lalaki na nilaglag at pinahiya ng asawa niya, kinasuhan ng concubinage. Eh, pero si Samson, gusto niya pa na magkabalikan sila ng asawa niya. Eh, si CRD, naghahanap na ng iba.
Eh, magkaiba yun. Diyan sa kaso mo, may love yun. Eh dito, <laughs> wala namang love-love dito eh. Pataasan ng ihi. Pero seriously, sali naman ako dyan. May inassign kasi sa akin si CRD na adultery case. Magandang preparation yung new case mo eh.
Welcome to the team, Attorney Ignacio.
You have a new case? Ibig sabihin, first day ko na rin as your intern, Ate Lilet.